Hi guys! Into this video guys, gusto ko lang pasalamatan guys yung mga subscriber ko guys, dahil celebrating magiging 2 years na to. So malapit na maging 2 years yung channel na mula nung na-monetize yung channel ko. Umabot na ako ng 3,000 subscribers. So 3,003 subscribers ngayong araw. So gusto ko lang pasalamatan guys yung mga subscribers ko. Nasa 3,300 subscribers ko. Maraming salamat sa inyo. Gusto ko mang magbigay ng ano sana, mga giveaways, yung wala. Kaso wala, hindi ko pa kaya. So ganito na lang. Inom na lang tayo ng kape. Pagtitimpla ko na lang kayo ng kape. Kasi malaki itong mug eh. Kape na may halong gatas. Dahil nga, ang hirap naman talaga gumawa ng video na maraming views. Eh, kahit ganun pa man, umabot ako ng 3,003 subscribers ngayong araw. So, salamat sa inyo. Ang wish ko, sana dumami pa kayo. Umabot kayo ng isang hanggang milyon sana subscribers. Hindi ko lang alam kung kailan, but definitely, kahit anong kahirap mang gumawa ng video, asahan nyo, meron pa rin akong maa-upload na video. Hindi pa rin ako susuko kahit ganun pa man. So, paano ba? Cheers na lang tayo sa kape. Kape na lang muna tayo. Eh, wala pa tayong kita. <laughs> Hindi pa tayo pwedeng, wala pa tayo eh. So, thank you sa inyo. Yun na muna.